Ako sa kapitan sa aming lugar ay nagagalit siya sa akin.
Drone akong paliton, mao na akong napalit sa Japan.
Hindi ko rin napigilan si Lola sa paglalako ng mga gulay kahit anong pilit kong magpahinga muna siya at ako na muna ang gagawa noon.
Ah, oh, mo na yung napalit na ako sa Japan.
Mas lalo raw siyang manghihina kapag nasa bahay lamang siya. Nasanay na raw ang katawan niya na merong ginagawa.
Be, open na to na, open na to ng isa. Wait lang ah.
Hindi alam ni Lola na lihim akong nakipag-usap sa kapitan at sinabi ko sa kanya ang nangyari.
Okay. Hmm.
Sinabi ko na walang katotohanan ang mga sinasabi ng marami, isang aswang ang Lola Maring ko.
Oh. Ano?
Ayon kay Kapitan ay naniniwala siya sa sinasabi ko dahil matagal na raw nakatira si Lola sa lugar namin.
Mao ni siya yung Hmm.
Huwag daw akong mag-alala dahil sisiguraduhin niya na hindi na mauulit ang masamang nangyari kay Lola Maring. Kahit paano ay naging kampante ako sa mga sinabi ng Kapitan, Papa Dudut. Ngunit hindi pa doon natapos ang mga pagsubok sa buhay naming maglola.
Ah, mo ni lahi pa nga kuan.
Isang araw ay nabalitaan ko na may isang buntis na nabiktima raw ng aswang.
Ah, ready ang kuan diri.
Nang manganak daw kasi ito ay patay na ang baby, kaya naman si Lola Maring ang pinagbibintangan.
Hmm. Oh.
Sumugod ang asawa ng nanganak kasama ang ilang miyembro ng pamilya nito at sumisigaw sila na lumabas si Lola Maring.
Wow, mo ni siya kung mga ma-assemble na. Hmm.
Takot na takot kami ng lola ko nang sandali niyon, Papa Dudut.
Pila to kay natato pangutana ko sa mo tat?
Ang
fifty-five?
Mas lalo kami natakot nang
Oh.
fifty-five to?
sumigaw sila na kung hindi kami
Oh.
Grabe po.
lalabas ay susunugin nila ang aming kubo.
Hmm. Na.
Mabuti na lamang at may nagsumbong sa kapitan sa nangyari at pinuntahan kami roon ni kapitan. Kasama ang ilang tanod.
Hmm, yan naman na.
Pinigilan nila ang mga tao nanghaharas sa amin at nagsuggest ng kapitan na sa barangay pag-usapan ang lahat. Hinarap namin ni Lola sa barangay ang pamilya na nagpaparatang kay Lola na ito ang responsable sa pagkamatay ng baby.
Hmm. Yan na. Ah, damo pa mga simbolo.
Maring yung itinanggi ni Lola, pati ang sinasabi ng marami na siya ay isang aswang.
Pa. Kuya pa simbolo ni eh.
Hindi naging maganda ang pagtatapos ng pag-uusap ni Lola sa barangay. Kasi kumbinsido yung pamilya niyon na si Lola talaga ang may kasalanan kung bakit namatay ang baby nila.
Oh.
Ang naisip na makapagtrabaho ko sa isang public school at nagsimula na akong kumita ng pera ay unti-unti kong ipinaayos ang aming kubo.
Muna yung sulod sa kuan araw. Oh, ang simbolon pa.
Pinasemento ko na yon at ginawang yero ang bubong.
Wah. Kapoy kay kasimbol.
Pinalakihan ko rin yun. Nakakatuwa lang na kahit paunti-unti ay nakakabawi na ako kay Lola Maring.
Hmm.
Nang may mag-offer sa akin na magtrabaho sa ibang bansa bilang teacher ay nag-alinlangan ako na tanggapin kasi maiiwanan ko si Lola.
Hmm.